So, what's up, mga katawa? Good morning sa inyong lahat. Ngayon pala ay buwan na ng September.
Oh my God! Wow!
Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag-upload. Ito na yung panahon. Naalala nyo ba dati yung hinampas ako ng kaibigan ko dito ng ano, ng galon? Araw ng ganti. <laughs> Ngayon is tulog pa siya, mga katawa. Tulog pa siya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ganti na tayo. <laughs> Ito, ang araw ng ganti. <laughs> Ito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gaganti. Tignan natin kung magagalit ba siya. Ano? Tignan mo. Sobrang itim. Kapal mo, bro. Araw ng ganti. No. Tulog pa kasi siya.
有人。
So yun, mga katawa, baka magising. Hindi niya akalain paggising niya magiging Mickey Mouse na siya. <laughs> Phew, translation para sa paggising niya. Siya ay natulog ang aming pulutan. Tol. Tol. Gising na eh. Gising na. Hey. Tol. Tignan mo. Tol. Hinahanap ka ng baby mo. Ha? Tol, tingin nga ng mukha mo, tol. Tingin nga ng mukha mo, tol.